Okay mga kateknik, bali may ginawa kami ritong Ford Raptor. Yan. Ford Raptor. Sandali lang, takpan ko lang yung ano. Takpan ko lang yung plate number muna. Bali Ford Raptor itong ginawa namin. Bali palit lahat to ng ano, palit ng piston, ng caliper, piston. Ano, harap at likod to. Yung sa likod, bali tapos na namin. Kaya lang, nagkaroon kami ng aberya dito sa unahan dahil hindi kaparehas yung ano rotor. Hindi nagparehas yung rotor kasi malaki yung, yung dumating na bago ay maliit. Yan. Ito yung sa likod, ito yung sa harap. Yan. Bali yung dumating na pangharap, maliit, kaya binalik namin. Ito yung pinagpalitan namin. Yan. Pati fuel filter, nagpalit kami. Wag, wag mo masyadong, ayan, tama lang. Wag mo masyadong higpitan, yung tama lang. Yung naka, ano lang siya. Yung basta hindi siya lang, hindi lang siya matatanggal. Nilagyan lang namin yung lock ng ano, kasi baka magtumapon. Okay. <laughs> Sige lang, okay lang. Ah. Bali itong sasakyan nila. Saan, taga saan nga ito? May-ari nito?
Panginay.
Panginay? Panginay.
Balagtas.
Panginay Balagtas. Kasi yung mga taga roon na kalimitan na dating dito sa amin, yung mga sasakyan nila, puro kalawang. Yung pangilalim. Kasi yung lugar nila, nababaha. Bali, nakaparada ito sa bahaan itong kanilang sasakyan. May tubig yung pinaparadahan nila. Sayang yung mga sasakyan. Tulad nito, Raptor pa naman to. Dali lang. Para makita na, ayan o. Raptor to eh. Hmm. Ford Raptor. Nababaha lang ng ano. Buti sana kung bahang tubig, ano, tubig tabang. Kaya lang alat yun eh. Tubig alat, kaya ang bilis kalawangin ng sasakyan, yung pangilalim nila.
Siguro bukas maano to. Bukas tapos na to. Basta maibalik lang yung ano, ma-deliver lang yung ma-deliver lang yung ano, rotor, rotordisk. Bali naglilinis na yung mga kasama ko. Bali, bali ito lang natira sa mga ginawa namin. Kasi yung iba natapos na. Nakalabas na. Bali marami kaming ginawa ngayong araw na to. Uy, wala nga pala ako bukas mga kapatid. Bali makikipaglibing ako sa aking kamag-anak. Sa tiyahin ko. Bali luluwas ako ng Quezon bukas. Yeah. Ford Raptor itong ginagawa natin mga kateknik. Ford Raptor. Busy talaga kami. Hindi ako makapag-video. Dami namin ginagawa. Kasi makakaabala lang sa akin yung ano, pag magbibideo ako, nakaka, nakakaabala. Kaya nakakahiya rin sa may-ari. Pag nag, may ginagawa ako tapos nagbibideo ako. Yung iba nakaka, nagpapaalam ako, pumapayag. Eh kanina hindi ako nakapagpaalam. Mahirap yung ganun. Tama yan, mapagalitan tayo. Tuwing hapon, umuulan mga kateknik. Basta't nag alas kwatro na, sigurado na yun, umuulan na yan. Ha? nine thirty-six? Yan o. Umuulan na naman mga kateknik. Ay, ano ba yan? Panahon na to. Parang mayroon yatang low pressure area ngayon, kaya ganito. Kaya maulan tuwing hapon. O tag-ulan lang talaga. Okay. Medyo mag, naglinis-linis na rin kami para mamaya eh uwi na. Eh, see you next video ulit mga tekniks.